Maris Racal, tinanggal bilang endorser ng isang produkto dahil sa ibinulgar ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva.
Para sa aking balitang showbiz, naapektuhan na ang endorsement ni Maris Racal dahil sa pagbubulgar ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings tungkol sa kanilang relasyon sa aktor. Matapos kumalat ang nasabing chat ng dalawa kung saan mababasa ang mga maselang sinabi ni Maris, agad na tinanggal ito bilang endorser ng Dazzle Me, isang beauty, cosmetic at personal care brand. Ito ay sa kabila ng kalolodge pa lamang ni Maris bilang endorser nito, ilang buwan pa lang ang nakakaraan. Ginawa ng Dazzle ang kanilang pagtanggal sa aktres sa pamamagitan ng isang official statement na kanilang ipinost sa kanilang verified Instagram at Facebook account. Nakasaad sa kanilang statement na, "At Dazzle Me, we have always been about inclusivity, authenticity, and making the right choices even when they're tough or uncomfortable." Ang naturang values umano ay nasa puso lagi ng brand sa anumang bagay na gawin nila. Sinabi pa nito na matapos ang mahabang pag-aaral, isang mahirap na desisyon ang kanilang napagkasunduan ang tapusin na ang kanilang partnership kay Maris Racal. Sa dulo ng statement nito ay sinabi ng Dazzle na bagamat tinapos na nila ang kanilang kontrata kay Maris, sana umano ay pairalin pa rin ang kindness at empathy.